Yes, hello everyone. Welcome back to my YouTube channel, Bato si Atty. Claire Castro. Today is January 26, 2025 at ang topic natin ay itong di umanong nais na ipaglaban ni dating Pangulong Duterte at ng kanyang mga grupo patungkol dito sa di umanong may blanco sa 2025 national budget. Ipinakita sa kanya nitong si Congressman Sid Ungab itong mga nakita niya sa BICAM report na pero hindi pa naman ito yung final version. So pakinggan nga muna natin at ating i-analisa ang mga sinasabi ni dating Pangulong Duterte na nagsabing ipaglalaban nila ang karapatan ng mga taong bayan dahil sila ang mga tunay na Pilipino at sila ang nagmamahal sa bayan. Pakinggan nga natin to.
Ating standard ng ating batas na lalo na money appropriations must appear the true and correct value kung anong gusto mong, what would be the application for the money, for public money. Pagka ganon, there's something terribly wrong. And as a matter of fact, I would say, kung may mga blanco yan lumusot, that is not a valid legislation. Kung nasa batas na yan, lumabas na yan ng blanco-blanco, either it could be filled up before or after sa Congress, eh, pagka ganon, what must be submitted is the true and correct figure coming out as prepared by the budget submitted to Congress for appropriation. Pagka putol-putol yan o may kulang, that is not a valid budget.
Okay.
The appropriate action can be taken by ikaw, Sid, or any other Filipino dito nakikinig sa atin ngayon.
Mga ka-clear, yung highlights lang yung kinuha ko ha. Highlights lang kinuha ko kasi nadinig nyo naman na ito. No? Napanood nyo naman na ito. Atin lang inaanalisa yung mga napag-usapan nila. If you want, you can watch this po doon sa, tignan nyo lang po yung Facebook account. Pag siguro nilagay nyo po yung Sebastian Duterte, makikita nyo naman po. Panoorin nyo po yung buo doon.
Eh, ako sana, pero matanda na ako, matagal na ako nawala sa practice. But
So, gusto niya ngayon magkaroon ng mag-file ng appropriate action patungkol dun sa blankong bicameral report or BICAM report. Diba? Kasi, ang lumalabas dito, yun lang ang naging basehan para gumawa ng enrolled bill. As a matter of fact, hindi rin naman nila alam kung paano ito na-fill up. Diba? So, gagawa sila ng appropriate action, pero tandaan natin mga clear, discuss natin kagabi, tungkol dun sa enrolled bill doctrine.
Na usually, ang korte hindi na nakikialam sa mga legislative process like this at ang nagpe-prevail talaga, as compared nga sa journal and enrolled bill, ang nagpe-prevail, ang tinitignang mabuti, di ba? Ang siyang mahalaga ay yung enrolled bill. Okay? Outside the enrolled bill, hindi yan pinapakialaman. Okay? At lalo-lalo na, sabi nga ng korte rito, hindi namin pwedeng pakialaman ang legislative process because of the principle of separation of powers. Tinake up natin yan kahapon. Okay? So, ito na.
Nandito sila, Atty. Delgra and the rest of the taga Davao. Meron naman itong, marami kami ditong talagang totoong Pilipino nagmamahal sa bayan.
Yon ang gusto kong take upin. Sabi niya, gagawa sila ng aksyon, pero sabi nga niya, mukhang hindi na kaya, matagal daw siya, hindi na siya nag-practice. Pero itong mga taon to, katulad ni Atty. Delgra at mga taga Davao ay magsasagawa ng proper action on this. Okay? At marami daw din sila daw ay mga Pilipino na tunay na Pilipino na nagmamahal sa bayan. Diba? So, ang tingnan natin, ha? Tingnan natin. So, meron bang moral authority itong si dating Pangulong Duterte para sabihin na parang minomonopolize lang nila na sila mga Pilipino, sila ang mga tunay na Pilipino, at sila ang nagmamahal sa bayan? Siyempre, of course, we're talking about corruption here. Okay? We're talking about anomalies. Ba? So, kapani-paniwala ba ang ipinaglalaban ni dating Pangulong Duterte ngayon laban sa di umanong korupsyon? Okay? Siyempre, maganda naman mga kakri, lahat lumalaban against corruption. Kahit sino ka pa, kahit anong kulay mo, dapat talaga labanan ng korupsyon. Ba, dapat labanan ng korupsyon, lahat dapat ay para sa bayan, para sa mga Pilipino. Ano mang kulay mo. Pero ang tanong kasi natin dito, si dating Pangulong Duterte pa ba ang siyang dapat na malakas ang loob magsabi na siya ay tunay na Pilipino at siyang nagmamahal sa bayan? Okay? So, tingnan natin ito mga kaklira. Tingnan natin ito. Share ko lang. Okay. Paano kaya ito? Paano kaya niya itong sasagutin? Okay?
On the existence of a gentleman's agreement made during former President Rodrigo Duterte's tenure. In a press conference, Foreign Ministry spokesperson Mao Ning accuses the Philippine government of going back on its promise to tow away BRP Sierra Madre. She also accuses the Philippines of infringing on China's territory, further claiming ownership of Ayungin Shoal. However, Malacanang has already denied the existence of such promise.
Mao's remarks came after President Bongbong Marcos said that he is horrified by the idea that the country's sovereign rights in the West Philippine Sea might have been compromised by the so-called gentleman's agreement between Duterte and China.
Ano ba to? Baka nakakalimutan natin itong inamin ni Atty. Harry Roque patungkol sa Gentleman's Agreement ni dating Pangulong Duterte with China. Na lumalabas ang kasunduang iyan ay hindi naman 100% na pabor sa Pilipinas. Okay? Ito pa, tingnan natin to. Pakinggan natin to, ha? Okay.
President Rodrigo Duterte says he won't protest the presence of Chinese ships in Sandy Cay, a sandbar near Pag-asa Island in the West Philippine Sea. Supreme Court Senior Associate Justice Antonio Carpio earlier described the presence of Chinese ships as invasion of Philippine territory. But Duterte says the incident does not count as invasion and that the Chinese ships are there to patrol since we are friends with Beijing. Duterte says, quote, "Why should I defend a sandbar and kill the Filipinos because of a sandbar?" He rules out filing a diplomatic protest as suggested by Carpio. Duterte says Chinese Ambassador Zhao Xianhua assured him Beijing is not building anywhere there. Duterte also denies Chinese ships prevented the Philippine Bureau of Fisheries and Aquatic Resources vessel from approaching Sandy Cay.
Pero sa ngayon, anong pinaka-latest dito? Philippines accuses China's forces of harassing fisheries vessels in South China Sea. Ito, oh. Beijing has repeatedly asserted sovereignty over the most of the South China Sea and accused rival claimant states, including the Philippines, Vietnam, and Malaysia, of encroachment. China has demarcated its territorial claims within the 10-dash line. Lumaki na, di ba? 10-dash line na. Dati 9-dash line lang. 10-dash line printed on maps but has not provided the exact coordinates. The incident took place Friday near Sandy Cay. Three small uninhabited sandbars flanked by an artificial island base. Three small uninhabited sandbars flanked by an artificial island base Chinese forces and a Philippine-occupied island in the Spratlys Archipelago, the Coast Guard said. Okay, ito pa. A Chinese Coast Guard statement said that it drove the Philippine ships away after they entered the waters without China's permission and attempted to land on the cay. Oh, sabi ni dating Pangulong Duterte, hinayaan niya magbantay. Diba? Yung mga Chinese diyan sa ating Sandy Cay. Ngayon, hindi na tayo makapasok nang walang permiso ang China. O, paano to? Ito ba ang pagmamahal sa bayan? Ito pa, tingnan natin to.
Okay? Oh. Basahin natin to. Yan. Para sana maproteksyonan natin ang Sandy Cay noon, nais ni Defense Secretary Delfin Lorenzana na magsagawa sana doon. Diba? Mag-build doon ng structure. Yan, oh. Para, alam niyo, siyempre pag naka-occupy ka, may structure ka, you're claiming ownership eh. Diba? You're claiming rights sa property na yon na inookupahan mo. Pero itong ginawa, oh, sabi ni Defense Secretary Delfin Lorenzana, we tried to put some structures in one of the sandbars near our island, and the Chinese reacted. They complained that we are occupying a new feature, Lorenzana said at the Albert de Rosario Institute Forum in Makati City. Pero itong nangyari, the president came, of course, President Duterte to ha, the president came to know about this and he said, let's pull out. Ayan, let's pull out. Diba? Yan ang ginawa ni dating Pangulong Duterte. Okay? So, anong nangyari? Tinanggal, hindi na tayo nagpatuloy, gumawa ng structure. Nasa tingin ko, napakasama ng loob. Sumama ang loob dito. Dismayado. The way I see it, nasa ano to eh, pinakita may video to mga clear eh. Diba? Hindi naman niya masasabi to kung di masama yung loob niya, di ba? Kasi siya mismo eh. Si DND Secretary, si Defense Secretary Lorenzana mismo, ang gusto magtayo ng structure. Pero sabi ni dating Pangulong Duterte, hindi, let's pull out. Naduwag. Ipaglalaban yung bayan, karapatan ng bansa. Oh, akala ko ba makabayan? Okay? Lorenzana said the Philippine government brought people to Sandy Cay, which lies 2.5 nautical miles from Pag-asa Island, to put up shelters for Filipino fishermen. However, Duterte decided to stop the construction after Foreign Secretary Alan Peter Cayetano reminded him that Manila and Beijing have agreed not to construct on any new features in the South China Sea. Pero ngayon, nakakapasok tayo? Hindi, di ba? Dapat may permiso na mula sa China bago tayo makapag-land dyan sa Cay na yan. Di ba? Okay. Tuloy tayo. Eh, ito pa, ito pa. Natatandaan niyo ba itong balitang ito, mga ka-clear?
Papel sa totoong buhay between nations, yung papel wala yan. Kung sino yung tigas, United States, Britain, ano, pagka ginusto nilang ganyan, tayo nanalo.
Ngayon pagdating ko, ang barko nandyan sa West Philippine Sea, China boat, ship. Tayo wala na. Tapos sabi nila, itong papel na sa kaso nanalo tayo, ipursu mo. Pinursu ko. Wala nangyari. Sabi, actually, sa Usapang Bugoy, sabihin ko sa iyo, bigay mo sa akin, sabihin ko, ang ina, papel lang yan. Itatapon ko yan sa waste basket.
Di ba? Oh, sige. Makabayan. Di ba? Makabayan siya, makabayan siya.
Executives of Pharmally International Holding Company and a business associate of Michael Yang are on the run from the Taiwan government. Yang is a former economic advisor of President Rodrigo Duterte.
Bakit tayo nakikipagnegosyo sa mga taong may warrant of arrest? Warrant of arrest pa nga sa ibang bansa.
Senator Risa Hontiveros, in a press conference Wednesday, September 1, shows news clips and screenshots from Taiwan's Ministry of Justice website. In the photos are Huang Wenli, his son Huang Tzuyen, and Yang's business associate Zheng Bingqiang, who are all wanted for a variety of alleged financial crimes. Huang Wenli, also known as Tony Huang, is wanted for securities fraud, embezzlement, and stock manipulation. He is the chairman of Pharmally International Holding Company and met with Duterte in March 2017. His son, Huang Tzuyen, is wanted for stock manipulation. He's co-owner of Pharmally Pharmaceutical Corporation, the firm that got the biggest pandemic supply contracts from the Duterte administration. Hontiveros says these are serious issues and President Duterte should answer them, not evade. We want investors, but what kind? A Rappler investigation showed how Yang is connected to Pharmally Pharmaceutical Corporation, the firm that got 8.7 billion pesos worth of pandemic supply contracts. Many of the contracts and purchase orders greenlighting these procurements were signed by former Budget Undersecretary Lloyd Christopher Lao. He used to work under Senator Bong Go when the latter was still a palace official. But Go continues to deny his ties to Lao. Presidential spokesperson Harry Roque insists the government only gave the deals to Pharmally because it offered the supplies at good prices and promised to deliver within a certain time frame. But reports from 2020 show there were several other suppliers that provided personal protective equipment at that price point or even lower prices.
Diba, mga ka-clear? Oh. Oh, ito. Ito ang sagot niya ni dating Pangulong Duterte patungkol dito kay Michael Yang at ang relasyon nito sa Pharmally. Okay?
Kasi si Michael Yang daw eh. Negosyante ito, adre. Hindi naman ito sabihin mo na nagtatapon ito ng pera. May contact ito sa China na malalaking korporasyon at siya ang Pagador so, made their entry here. Ano bang, akala ko ba, let us go to China and invite the investor here. Ayun, nag-invest nga. Pero sa panahon sa pandemya, what's wrong with that?
Overpriced face masks at face shields. Ito ang isinuwalat ng Senate Blue Ribbon Committee sa pagdinig sa di umano'y anomalyang kinasasangkutan ng Procurement Service ng Department of Budget and Management at Pharmally Pharmaceutical Corporation.
PS-DBM did not secure goods from where they could get the cheapest manufacturers. Makikita nyo sa recital ng facts, tuloy-tuloy yung 8.8 billion na binenta sa Pharmally ay tuloy-tuloy at walang humpay sa loob lamang ng 2 buwan. Sumabot pa yung isang banat nila ng 3.8 billion pesos. Ito po naman isa, since Pharmally is not a manufacturer, bakit tayo bibili doon sa hindi manufacturer? Ang daming patong na dinaanan bago mabili ng gobyerno. Napamahal ang gobyerno. Naglulukuhan tayo dito, mga kapatid. Pharmally should have been disqualified from the beginning sapagkat wala siyang qualifications. Malinaw na po yan. Ang March 25 pinirmahan yung batas, April 6 naging effective, pero March 24 si Lincoln Ong nagpunta na at hindi maikaila ni kay Lao, at March 25 nanghingi na si Lao ng RFQ, Request for Quotation, at nanghingi ng supply na 500,000 na test kits at tinuringan pa ng 8 million. Pero malalaman natin mali ang kwenta. Actually, lumalabas 13.86 million because if you multiply 2772 times 500,000, lalabas 13.86 million at hindi, I'm sorry, 9 million. At lumalabas po dito ngayon, ang ginawa kagad ni Andrew sa tulong naman ni Grace Mago, ay sabi ng ganun, manguha na tayo dito at nanguha sila sa Tiger Phil Marketing Corporation na hindi pa napapatunay kung saan galing, hindi pa papatunayan kung saan nila kinuha yung 500,000 na yan at pinatungan ng Tiger Phil ng 2390 bago pinasa sa Pharmally. At kung tanungin natin ang Tiger Phil noong isang araw, ang sabi nila, binili nila sa Green Trends at nag-mark up sila ng 9 pesos and 72 centavos sa kabuuan sapagkat ang pasa nila ay napakababa, 18 pesos sa Green Trends, pumasok sa Pharmally ng 2390 at pinasa ng Pharmally sa gobyerno ng 2792. PS-DBM under law, instead of ordering halimbawa itong A-Star Fortitude, ito na po yung mga test kits from a direct supplier where A asterisk Accelerate from Singapore na nagturing sa Red Cross ng presyo. Ang turing nila ay lumalabas na 125,368 pesos and 2 cents. Pero nung bilihin na, binigay na sa gobyerno natin nitong Pharmally, ang presyo ay umabot ng 366,000. Bakit po? Sapagkat pinagbigyan na naman ng Pharmally Hindi nagdirekta doon sa Accelerate sa Singapore na pwede naman gawin. At instead, napunta sila sa Pharmally Indonesia. At doon po nag-supply ng 366,000. Ang lumalabas po ng halaga ay umaabot ng 688 million pesos. Yan po ang binayaran sa Pharmally. At tumubo kaagad ang Pharmally ng 240,631.98. Ang overprice, walang malasakit at walang pasintabi sa pagkasakim sapagkat kinukuha yung pinakamahal, hindi yung pinakamura. Ang kapatid na sinungaling ay magnanakaw at ang kapatid na magnanakaw ay mga sinungaling.
Gusto niya ng investors. Actually, hindi dumaan to sa bidding, ah. Ang sabi niya, akong bahala, sagot ko yan. Kasi emergency. Pero ang nabiyayaan, sila Michael Yang. Diba? At sabi niya, negosyante yan. Meron siyang video dito eh. Negosyante yan. Eh, gustong sumali. May magagawa ba ako? May ganun siyang point eh. Diba? Ikaw, presidente, sino nagdidikta? Si Michael Yang ba? Dinidiktahan ka? Yan ba yung makabayan? Overpriced? Tapos may umamin pa na yung mga binenta, eh, halos malapit na mag-expire, pinalitan lang ng date? Yan ba yung makabayan? Ito pa.
Been trying to get hold of copies of President Duterte's SALN since 2018 and yung mga succeeding SALN. Pasapasahan po yung aming research team ng Office of the Ombudsman and also ng Office of the President until inabutan na nga po ng stricter rules ng Office of the Ombudsman. To be categorical about it, Secretary, and also in the spirit of transparency, makikita pa po ba ng publiko ang SALN ng Pangulo from 2018 and onwards?
We leave that to the Office of the Ombudsman, which is a constitutional body tasked
O, di ba? Kung gusto mong ipakita being the public servant, being the president, you will not succumb, di ba? To any memorandum, any order ginawa nitong ombudsman, okay? Na hindi na pwede makita ang SALN unless may permiso yung taong involved, no? Yung public servant na involved. Hindi nga dapat ito tinatago eh. Pero nagtago sila doon sa saya ng ombudsman. Diba? Nagtago sila doon dahil nga merong panukala ang ombudsman na yun. May mga requirements, may mga restriction na bago makakuha ng SALN ng public servant. Kung ano man ang nangyari sa usapan, kung meron man ang Pangulo at ang Ombudsman Martires, eh, ito na lang po ang naging resulta. Ito po yung final, no? Final product. Di nyo pwedeng makita, matignan ng SALN, di ba? Ng public servants, lalo-lalo na si Pangulo, di ba? Hanggat wala siyang sinasabing oo. Di ba? Hanggat hindi sinasabi ng Pangulo na oo.
Pakikita ko ang SALN. So yun, diba? Ito ba yung tamang pagre-reporting kung ikaw ba ay honest? Diba? Sa mga pondong inintrust sa'yo. O, yan ba ang tunay na Pilipino na masasabing tunay na makabayan? Okay. So yun lang mga ka-clear. Huwag din pala natin kalimutan. Ninais din pala niya na yung Pilipinas ay maging probinsya ng China.
Si ano, ganun lang ang respeto ko kay Xi Jinping. Matakot kayo. Sabi nila, they will not build, they assured us, they will not build anything there sa Scarborough Shoal. Maniwala kayo kasi yan ang commitment sa akin ng China. And galing kay si Xi Jinping mismo nagsabi. And he's a man of honor. Kaya nga sabi ko, why are you so sparing? Gusto ninyo, gawain na lang ninyo kaming province, Fujian, pati Philippine province of China. Di wala tayong problema. We say, libre na lahat.
Don't forget that. Hanggang sa muli, magkita at magkarinigan tayo. Ako po si Atty. Claire Castro, nagpapalala, huwag tulugan ang inyong karapatan. Bye!